Dami pala dito eh. Magkano yung ganyan yung sa...
Singkwenta.
Kwinta, forty lang yun eh.
Pwede naman forty.
<laughs> Sa dati yung bumibili dito. Magkaiba yan dito? Isa lang? Ah, magkaiba pala to dito. Ang dami pala dito eh. Dami pala halaman dito eh. Naubusan na kayo ipa? Naubusan? Ay nako. Bili mo na ako ipa dito. Diyan naman ang motor ko. Ah, may bibili pa ako dyan eh. Ah, guys. Dami pala dito eh. Oh. Sako-sako. Anong gusto mo? Puting bato, mayroon din. May ipa kayo kuya? Wala. Ano ko muna to? Dito pa oh.
Ano, boss?
Wala ka rin ano? Rice hall?
Bus. Sunog.
Abo na. <laughs> Ere, bili sana ako isang sako eh.
Yung sunog ba?
Ha?
Sunog yun, di ba?
Hindi, depende. May sunog, may hindi.
Ano gusto mo? Sunog, bulok.
Ha?
Ano gusto mo? Sunog, bulok.
Yung bulok.
Meron. two hundred sa sako. Bulok na talaga.
Ang dami pala dito, kuya. Bibili ako.
Ilan?
Dahil lang, mampili pa ako.